Hi mga ka-RFC, ako nga po pala si Hannah Joy Reyes, taga Navotas, Metro Manila, at isa po akong RFC agent. Nakilala ko po si RFC sa pagbabrowse ko sa internet. Habang naghahanap ako ng extra income, nakita ko po ang ads ni RFC at may natanungan po akong isang employee ni RFC. Siya po ang nag-training sa akin upang maging isang RFC agent. Nung pandemic, nawalan ako ng trabaho. Si RFC ang isa sa nakita ko nagbibigay ng opportunity para kumita habang nasa bahay lang, na walang nilalabas na pera. Dahil sa RFC, kumikita na po ako ng more or less 300,000 sa loob ng isang taon. Ang kinikita ko po sa RFC ay nagagamit namin sa pambayad ng utility bills, panggastos sa araw-araw at higit sa lahat, pambayad ng tuition fee ng aking anak. Para sa mga stay-at-home mom na kagaya ko at gustong kumita, maging RFC agent na. Pumunta na sa pinakamalapit na RFC branches nationwide. I'm Hannah Joy Reyes and I'm proud RFC Ka-Partner.